At para nga po sa current situation na kung saan meron nga po tayong bagyong Bising at meron rin pong habagat, ang DSWD ay kasalukuyang may nakapreposition po na mahigit 3 million na mga family food packs sa iba't ibang panig po ng ating bansa. Yan ay nakapreposition sa ating pong mga hubs, spokes, and last miles. Ito po yung mga warehouses natin. Karamihan dyan ay DSWD managed at yung mga iba po ay mga warehouses ng mga lokal na pamahalaan at mga private organizations na nagagamit po natin sa pamamagitan ng isang relief prepositioning agreement. So again, inuulit po natin, mahigit 3 million yan na family food packs. And gayon din po, meron tayong mahigit 141 million na standby funds na maaari po nating magamit dito sa central office at sa mga field offices kung kinakailangan po na tumugon pa tayo sa mga ibang pangangailangan po ng mga kababayan.